Viral na sandali, nag-spar si IShowSpeed kay Manny Pacquiao, ang pambansang kamao. Ang American vlogger na si IShowSpeed ay kamakailan lamang nakipag-sparring sa world boxing champ na si Manny Pacquiao sa kanyang pagbisita sa Pilipinas. Si Darren Jason Watkins Junior, na mas kilala bilang IShowSpeed, ay naglibot sa mga lugar ng maralita sa Maynila, kung saan nag-viral ang isang video habang siya'y kumakain ng siopao matapos siyang biruin na ang laman nito ay meow meow.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J Melo.
Thank you.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Malapit na ang Pasko, hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man, ikaw ang kailangan ko.
Pagkatapos, bumisita siya sa tahanan ni Pacquiao at doon nagkaroon sila ng isang friendly sparring session. Bagaman iniiwasan nila ang mga suntok sa mukha, hinayaan ni Pacquiao si Speed na makapagpatama ng ilang beses sa katawan bago magbigay ng isang liver punch na nagpabagsak sa kanya. Tumagal ng halos tatlong minuto ang sparring at tinulungan ni Pacquiao si Speed na bumangon at niyakap siya pagkatapos.
Ang kanilang sagupaan, na pinanood ng maraming tao online, ay muling nagpakilala kay Pacquiao bilang nag-iisang walong division world champion sa kasaysayan ng boxing. Samantala, si IShowSpeed, na may mahigit dalawampu't siyam na milyong subscribers sa YouTube, ay patuloy na lumalaki ang mga tagasunod sa iba't ibang platforms. Kahit na friendly sparring lang, naranasan ni Speed ang husay ng isang tunay na alamat sa boxing.
Basta Sports, J. Melo. J. Melo.
Basta Sports, J. Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.